twenty eighteen, dito po sila nagulantang. Dahil lumabas po itong video ni V P Sara Duterte. Panoorin nyo po.
Construction of the eighteen point two kilometer coastal road is ongoing under a multi-year funding scheme. We are happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the one point five billion peso construction of the bridge.
Oh, ano na? Oh, debunk nyo. Dahil hindi nyo naman mapepeke itong video na ito. twenty eighteen pa yan. Ah, yung uh, tie-up na yan, nung panahon pa ni Mayor Sara Duterte. Yo, what's up mga Lods? Ayan, kakatapos lang natin magpa-massage, no? Nakatulog ako dun sa nagmassage sa akin. So, gawan lang po natin ng konting reaction tong uh, pinagkakalat po ng mga loyalistang tanso about po dun sa Bucana Bridge na, ayan nga po, parang ang dating kasi, inaangkin nung uh, Marcos Junior po ng mga loyalistang tanso, yung pangulo po nila. Sabi pa nga po dito mga lodi, oh, proyekto daw ni Digong ang sa Davao Bucana River. Sabi po ng mga D D shit daw. Ah, November two thousand twenty-three daw po. Ah, dyan daw po na simulan at tatapos daw po ngayong twenty twenty-five. Ang kakapal ng mga mukha ninyo. Ha? Paano magiging proyekto yan ni Bongbong Marcos Junior kahit na pangulo siya ng ating bansa ngayong uh, panahong ito? Hindi nga nila ginagawa ng uh, magandang proyekto ang uh, lugar ninyo dito pa kaya sa Davao City. At saka yung proyekto na yan, panahon pa po ni V P Sara yan. Ah, nung siya po ay uh, namunong mayor dito sa amin bago siya tumakbong vice presidente ng ating bansa. Kaya huwag kayong magkakapal-kapala dyan. Oh. Meron pa isa dito, sabi niya dito. Oh. So ito ha, para magkaroon po tayo ng uh, konting uh, idea mga Lodi, para hindi po tayo nagmumukhang tanga, eh, bibigyan ko po kayo ng uh, konting uh, kaalaman para naman po hindi kayo magmukhang tanga. Sabi kasi dito eh, maraming salamat sa taxpayers at maraming salamat P B B M sa pagsakatuparan ng mga pangarap ng mga taga Davao. <laughs> Ang kapal talaga ng mukha nito mga tansong talangka na to, no? Mga D D S, inaangkin ang Bucana Bridge dahil nga akala nila si Marcos Junior talaga ang may gawa niyan.
Wala nga siyang proyektong ginagawa na pangulo siya eh. Puro lang siya pa-approve ng budget niya. Puro lang siya kolekta ng intelligent funds na napakalalaki. Pero wala naman po tayo nang- nangyayari dito sa ating bansa. Ha, papalubog na po ang bansang Pilipinas. So para po matapos na po itong lahat ng ito, para hindi kayo magmukhang tanga-tanga dyan, mga tansong talangka, kawawa naman kayo, nabubulag kayo ng Marcos Junior nyo, o talaga namang troll lang kayo, bayaran kayo. Kaya kahit anong gawin namin na pagpapaliwanag sa inyo, minamali nyo kami kahit meron namang mga ebidensya. O ito, pakita natin yung video mga Lodi ha. twenty eighteen, dito po sila nagulantang. Dahil lumabas po itong video ni V P Sara Duterte, panoorin nyo po.
Construction of the eighteen point two kilometer coastal road is ongoing under a multi-year funding scheme. We are happy to announce that the goodwill gesture of the People's Republic of China for committing to donate the one point five billion peso construction of the bridge. So there is another bridge coming. With that bridge, there's one, two, three, four, five bridges um, mula, Mulabang sa Davao River. So there will be uh, five bridges, one bridge more.
So ayan mga idol, nakita nyo na. Oh, ano na? Oh, debunk nyo. Dahil hindi nyo naman mapepeke itong video na ito. twenty eighteen pa yan. Ah, yung uh, tie-up na yan, nung panahon pa ni Mayor Sara Duterte. Ah, kaya wag na kayo mag, uh, sinungaling dyan, wag magpakalat ng mga peking uh, balita dahil alam na alam po ng taong bayan kung ano talagang ginagawa ng Marcos Junior ninyo. Sitting pretty lang yan. Napakatamad po na pangulo yan. Wala talagang ginagawa yan. Puro ang inaugurasyon yan. Mga proyekto pa po nung nakaraang administrasyon. Lalong-lalo na po itong sa Bucana Bridge na ito na alam naman natin na tie-up po ng China at aprobado po ito nung time po ni V P Sara Duterte bilang mayor ng Davao City. Kaya wag na kayo dyan. Ah, pahiya na kayo. Huwag niyo na pagpilitan pa. Wala talagang nagawang maganda ang pangulo nyo si Bongbong Marcos Junior sa ating bansa. Bagkus, nilubog niya tayo sa kahirapan at sa utang. Yan lang talaga tatatak dyan. At saka sa panahon niya, puro rally, puro kaguluhan at puro pagpapadakip ng mga walang dahilan ang kanyang mga maipagyayabang kapag bumaba na siya bilang pangulo. Puro gutom pa rin po ang Pilipinas na pangarap daw niyang wala nang magugutom. Ang kapal ng mukha mo. Stay safe mga lods and God bless you all. Duterte pa rin ang pinakamagaling na presidente at vice presidente sa ating bansa.